Guys, nandito tayo ngayon sa puno ng persimmon. Ayan na guys. Ito na yung bunga niya. Maliit pero mayroon na tayong hinog dito. Ayan. Ayan. Kita niyo yan. Aray ko. Tusok ako. Ayan. Kukunin na natin yan. Bago pa tayo unahan ng ibon. Ang tanong, ay may sira na doon, oh. Kita nyo. Ayan yung iba niyang bunga. Ayan. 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 Marami rin naman pala bunga siya. Ayan. Kasi binagyo dito, di ba? Kaya naisip namin, marami kasing nalaglag. Yan pa lang ba ang, yan pa lang yung hinog, guys. Ayun, ayun, wala pa. Marami din bunga, pero yan pa lang yung hinog. Kaya tingin ko na hinog siya dahil, ay, meron doon. Ayun, oh, ayun. Ayan, hinog na rin yan. Kaya aakyatin ko ito mamaya. Diyan tayo, oh. Magano ko na hagdanan. Madali na yan pag makahawak ako dyan. Madali na yan. Taas-taas din, pero hindi ako takot din sa mahaba. Kayang-kaya ko yan. Yan. Yan na tayo guys. Tapos tingnan natin yung ating dalandan. Yung dalandan natin. Sus, basa yung ano, Bermuda. Tingnan mo yung Bermuda namin ang pangit. Basa. Yan ating dalandan guys. So, eh, dapat ngayon malalaki na to. Aywan ko ba bakit ano, pandak. Ay, pandak. <laughs> Parang ako. Maliliit, ibig ko sabihin. Hindi pandak. Ayan. Yun guys. Tinayo na ni ayan na ni Manong doon. Oh. Parang may gumagalaw. Ayan. Ayan na. Ah. Ganyan na oh. Malalaki na yung ano natin. Mga by November siguro makakain na natin to. Ayan. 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 Marami no. Dito sa loob. Hindi masyado. Nandito lahat sa labas. Labas yung bunga. Ayun, may sira. Pero binawasan na to ni Manong eh. Tinanggalan niya yung gardener. Tinanggalan niya yung may mga sira. Ayan. Yan yung ating padalandan. Pero November siguro pa tumahinog. Kasi oh, hanggang ngayon wala pa rin. Oh, ang liliit no. Ang liliit nila oh. Pero wala tayong magawa. Ang importante mayroon tayong vitamins. Yan. Hanggang dito na lang ating video. Pinakita ko lang sa inyo yung ating persimmon. Yan lang guys. Bye-bye. Yan yung puno ng persimmon guys. Ayan. Ayan yung hinog niya. Ayan oh. <laughs> Dalawa pa hinog niya. Pero yun, ayan, parang may sira. Kaya nakikita ko sa balat niya. Yun lang guys. Bye-bye.